Ginasa, patay at isinilid sa tangke ang bangkay. Yan ang malagim na sinapit ng isa nating kababayan sa Jordan. Ang suspect, menor de edad na anak ng katrabaho niya.
Sinasabing umalis ng bansa ang biktima upang mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanyang mga anak dahil mag-isa lamang niyang itinataguyod ang kanyang pamilya at siya rin ang tumatayong ina't ama ng dalawa niyang anak na menor de edad. Sa pag-aakalang ang pagtatrabaho sa ibang bansa ang makatutulong sa kanya at kanyang pamilya, tumagal siya sa pagtatrabaho ng halos ilang taon. Ngunit sa isang iglap, nagwakas ito dahil sa isang hindi makatarungan na insidente. Ginalaw at iniligpit bago inilagay sa tangke ang katawan ng isang Overseas Filipino Worker o O F W na kumakayod sa bansang Jordan. Ang suspect sa nangyari ay sinasabing isang minor de edad na anak ng katrabaho niya na pansamantalang pinalitan ang kanyang ama dahil hindi nito nagawang magampanan ang responsibilidad na mayroon ito. Ano nga ba ang tunay na nangyari kay Mary Grace? Ano ang kahaharapin ng suspect gayong menor de edad pa lamang ito? Anong mangyayari sa pamilyang naiwan ng biktima? At ano ang hakbang ng pamahalaan bilang pagtugon dito? Kung ano ang mga ito, sabay-sabay nating alamin sa pagpapatuloy ng kwento. Ayon sa ina ng biktima, napapanood lamang niya sa telebisyon ang ganitong klase ng pangyayari kaya labis ang pagdadalamhati niya nang mangyari mismo ang malagim na insidenteng iyon sa mismong anak niya. Si Mary Grace Viray Santos ay isang tatlumpu't apat na taong gulang na single mother ng dalawang anak na babae mula sa Macabebe, probinsya ng Pampanga na nagtatrabaho sa Jordan. Walong taon na itong namamasukan sa kanyang empleyado. Taong twenty fifteen na mag-umpisang magtrabaho si Mary Grace sa Jordan at tatlong taon na ang nakalilipas ng huling beses itong makauwi sa Pilipinas. At plano sana ulit nitong magbakasyon sa Pampanga, ngunit hindi inakala ng ina nitong si Maria Lisa na ina ni Mary Grace na nakakahong iuuwi ang kanyang anak at isa na itong malamig na bangkay. October eleven, taong kasalukuyan, sinasabi na nawala si Mary Grace sa Amman, Jordan. Ayon sa ina ng biktima, nakatanggap pa sila ng tawag mula sa kapwa O F W ni Mary Grace kung saan sinabi nito sa kanila na nawawala nga ang biktima. Matapos daw ang tawag ay nakita nila na naka-online sa Facebook Messenger si Mary Grace. Kaya naman, nagpadala sila rito ng mensahe ngunit hindi ito nag-reply sa kanila.
Dahil sa takot at pangamba na baka kung ano na ang nangyari sa kanyang anak, nagtungo siya kinabukasan sa tanggapan ng O W A Regional ng City of San Fernando na siyang kapital ng Pampanga upang ipaalam ang nangyayaring pagkawala ni Mary Grace. Sa tanggapan ay sinabi sa kanya ng personnel ng O W A na maghintay na lamang ng tawag tungkol sa balita sa kaso ng kanyang anak. Sinasabing nakita ang babae sa basement ng bahay ng mismong amo nito sa Jordan noong ikalabindalawa ng Oktubre. Batay sa report ng mga pulis na nakalap ng O F W Administration Region three, pinahirapan muna ang babae bago ito tuluyang iniligpit. Ikalabintatlo naman ng Oktubre, natanggap ng pamilya ng biktima ang masamang balita mula sa O F W sa Middle East na natagpuan na nga si Mary Grace. Nakatanggap din ng tawag ang ina ng biktima na nagsasabing walang sawang ginalaw ang kanyang anak at tinarakan din ito gamit ang punyal. Matapos ang pagkasawi ng biktima ay tila hindi pa nakontento ang suspect at inilagay pa nito sa tangke ang katawan ng biktima upang itago ang krimen. Ayon sa ina ng biktima, nagalaw ang biktima at may mga bakas na nanlaban ito at sinabi rin daw umano ng biktima sa suspect na isusumbong niya ito sa amo niya. Kaya naman sinakal ito hanggang sa maubusan ito ng hininga. Matapos matanggap ng pamilya ang nakagugulantang na balita, agad silang dinala sa Department of Migrant Workers at doon ay hininga ng mga dokumento upang maabyad ang pag-uwi sa katawan ng biktima. Ayon kay Maria Lisa, si Mary Grace ay single mother at ang panganay nitong anak ay labing-anim na taong gulang pa lamang at mayroon itong congenital heart disease na sinasabing siyang dahilan ng biktima kung bakit ito nagdesisyong umalis sa bansa at doon ay magtrabaho dahil nais nga nito na mapag-aral ang kanyang mga anak at maipagamot ang panganay nito na noon ay nakaschedule ng sumailalim sa operasyon. Dagdag pa ni Maria Lisa, nagtungo rin sila sa Kapitolyo ng probinsya ng Pampanga kung saan ang executive assistant ni Governor Dennis Pineda na si Angie Blanco at doon ay tinulungan sila na makasecure ng Special Power of Attorney na kailangan sa O W A at sa Embassy ng Pilipinas para agad na maiuwi ang labi ni Mary Grace. Sa kabilang banda, sinabi ni Maria Lisa na ipinaalam sa kanila ng O F W sa Jordan na natukoy na ang suspect sa nangyari sa biktima. Ito ay isang Egyptian na lalaki. Ipinaalam din sa kanila na naaresto na ito ng mga otoridad at sinintensyahan ng kamatayan sa paraan ng pagbitay. Ngunit dagdag pa ng otoridad, hindi pa muna gagawin ang eksekusyon ng parusa dahil ang sospek ay menor de edad pa lamang. Sinasabi naman na ang sospek ay anak ng isang Egyptian gardener na amo ni Mary Grace na nagtatrabaho pansamantala bilang kapalit ng ama nito dahil sinasabi na ilang ulit na itong absent sa trabaho.
Kwento rin ni Maria Lisa, huli nilang nakausap ang kanyang anak noong ikatatlumpu ng Setyembre upang batiin siya sa kaarawan nito. Sa pag-uusap nila, kinuwento sa kanila ni Mary Grace na mababait ang amo na mayroon ito at wala rin itong reklamo sa kasama nito sa bahay dahil ang kasama nito ay dalawang matanda at isang mag-asawa. Batay sa kuha ng C C T V sa bahay ng amo, huling nakita ang biktima kasama ang menor de edad na sospek. Ayon naman sa Embassy ng Pilipinas sa Jordan, ang katawan ni Mary Grace ay iuuwi sa bansa sa buwan ding ito. Ayon kay O W A Administrator Arnel Ignacio na nasa Riyadh, Saudi Arabia, ngayong ikadalawamput isa ng Oktubre taong kasalukuyan, nakatakdang iuwi ang katawan ni Mary Grace. Dagdag pa nito, sila na ang bahala sa kaso at sisiguraduhin nilang magbabayad ang sospek na sangkot sa insidente. Sa kasalukuyan, nakapiit na sa bilangguan ang sospek at magkakaroon din ito ng trial sa prosecutor. Ngunit aabangan pa rin kung ano nga ba ang mangyayari sa sospek dahil bata pa ito. Kaya naman, mababalitaan na lamang daw ang pamilya sa kung anuman ang kahihinatnan ng kaso. Magpapaabot naman ng tulong ang O W A sa dalawang naulilang anak ni Mary Grace. Hiling din ni Maria Lisa na sana nga ay matulungan sila, lalo na ang mga anak na panganay ni Mary Grace na mayroong komplikasyon sa puso. Ayon kay Ignacio, ang panganay na anak ni Mary Grace ay bibigyan na nila ng suporta sa pag-aaral nito hanggang sa ito ay makapagtapos. Sa huli naman ay may mensahe ang ina ng biktima sa menor de edad na pumaslang sa kanyang anak. Ayon sa kanya, kahit sampung beses na pagkabitay ay hindi kayang bayaran ang buhay ng kanyang anak. Dagdag pa niya, kung maaaring siya ang kumuha ng buhay ng sospek ay gagawin niya dahil wala ni isang salita ang makapaglalarawan sa pakiramdam ng isang ina na nawalan ng isang anak, lalo na sa hindi makatarungan at karumal-dumal na pamamaraan. Hindi porket nasa ibang bansa ang isang tao ay maituturing na itong mayaman dahil hindi naman natin tunay na nababatid kung ano nga ba ang kanilang mga pinagdadaanan upang masuportahan ang kanilang pamilya na naiwan. Ang kaso ni Mary Grace Santos ay hindi unang kaso ng pagkasawi sa Amman, Jordan. Sa mga nakalipas na taon, mayroon na ring iba pang nasawi sa kaparehong bansa. May ilan na rin ang nasawi. Ngunit sa kabila ng mga ganitong klase ng insidente, marami pa rin ang umaalis ng bansa upang magtrabaho dahil sa paniniwalang paraan iyon upang mabigyan ng magandang buhay ang kanilang pamilya. Sa istorya ni Mary Grace, ilang taon na siyang nagtatrabaho sa Jordan, kaya marahil kahit siya mismo ay hindi inaasahan ang nangyari sa kanya. Ang nais niya ay mabigyan ng magandang buhay ang kanyang mga anak, ngunit ang pagnanais niyang iyon ay nawakasan dahil sa insidente. Ang nangyari sa kanya ay bangungot na maituturing sa kanyang pamilya na habang buhay na madadala. Wala ni isa sa kanila ang nakakita na mangyayari ito, kaya masakit ang lahat sa naiwang pamilya. Gayunpaman, mananagot naman ang may sala at umaasa ang pamilya ni Mary Grace na may uuwi sa mas madaling panahon ang labi nito. Handa namang magbigay ng tulong ang pamahalaan gaya na rin ng panawagan. Madalas sa buhay natin, kahit anong gawin nating maganda, hindi natin maiiwasan ang masamang pangyayari dahil hindi natin batid ang ugali ng ating mga makakasalamuha. Kahit anong ingat natin, iwas na mapahamak, may mga pangyayari pa rin hindi natin matatakasan, gaya na lamang na nangyari kay Mary Grace. Hindi niya ito ginusto, ngunit dahil sa taong minsan lamang niyang nakasama at nakatrabaho, natapos ang buhay niya at nauwi sa madilim na pangyayari ang kanyang kwento. Kaya mga ka-brotherhood, huwag tayong basta-basta magtitiwala dahil hindi natin alam ang tunay na intensyon ng ating nakakasalamuha. So ngayon, alam mo na ha.